Kasunod ng pagkakadakip kay dating Congressman Arnulfo Arnie Teves Junior, pinag-aaralan na ngayon ng Department of Justice o D O J ang mga susunod na hakbang para agarang mapauwi ang pinatalsik na mambabatas.
Isa sa mga opsyon ng D O J ay ipa-extradite si Teves para harapin ang mga kaso nito sa bansa.
At kaugnay niyan, lubos namang ikinagalak ng biyuda ni Negros Oriental Governor Roel Degamo na si Pamplona Mayor Janice Degamo at ng iba pang pamilya ng mga biktima ang pagkakadakip kay Teves. Si Moira Encina sa balita.
Nakikipag-ugnayan at nakipagpulong na ang Department of Justice at iba pang opisyal ng Pilipinas sa mga otoridad ng Timor-Leste kasunod ng pagkakaarest doon ng pinatalsik na kongresista na si Arnulfo Teves Junior Si Teves ay naharap sa patong-patong na kasong murder kaugnay sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at walong iba pa sa Pamplona noong Marso two thousand twenty-three. Sinabi ni D O J spokesperson Mico Clavano na lahat ng posibleng mekanismo ay pinag-aaralan ng mga otoridad para mapauwi agad sa bansa si Teves.
So we will have to see kung ano yung pinaka-feasible, pinakamabilis at pinakaligtas na paraan. No?
Kabilang sa mga opsyon na ikinokonsidera ng D O J ay extradition at deportasyon kay Teves. Tiniyak din ni Clavano sa kampo ni Teves na prioridad ng D O J ang seguridad at kaligtasan ng dating kongresista para maharap nito ang mga kaso laban dito sa Pilipinas.
Alam ho natin na napakalaking kaso ito para sa atin and uh, we just want to make sure that he is here to stand trial safe and sound.
Una nang kinansela ng Department of Foreign Affairs ang pasaporte ni Teves na nasa red notice din ng Interpol. Sa drone footage na ito mula sa N B I, makikita ang pag-aresto ng mga otoridad ng Timor-Leste kay Teves habang naglalaro ng golf sa Top Golf Driving Range sa Dili East Timor noong Huwebes ng hapon. Kinumpirma ni Clavano na nabasura na rin ang apela ni Teves para sa asylum sa Timor-Leste. Hindi pa masabi ng D O J kung kailan makababalik sa bansa si Teves ngayong arestado na ito dahil depende ito sa mga opisyal ng Timor-Leste at kung ide-deport o i-extradite ito.
So if we choose that route, deportation, uh, the timing will be up to them. Pero kung extradition, which will again take some time because of the requirements for extradition.
Sa ngayon ay wala pang pahayag ang panig ni Teves ukol sa pagkakahuli rito. Lubos na ikinagalak naman ng biyuda ni Governor Degamo, si Pamplona Mayor Janice Degamo at ng iba pang pamilya ng mga biktima ang pagkakadakip kay Teves.
We are rejoicing. Walang mapaglagyan ng aming kasiyahan today na finally, uh, that is something we have prayed so hard for.
Aniya, mabuting simula ang pagkakahuli kay Teves bagamat alam nila na mahabang proseso pa ang paglilitis sa mga kaso laban sa pinatalsik na kongresista.
I would like to see him jailed.
Moira Encina para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.